Natuwa naman si Miss Cory sa pagiging brave ng KimPau na i-flex ang tunay nilang status. Ito na ang good news, kaya pala iba ang hangin sa M O A at Iloilo. Ayan ang unang beses na nagbahagi sila. Napuno na rin siguro sa mga binubuga ng mga haters. Tama iyan para naman umiwas-iwas na rin ang mga haters. Ang dami kasi nilang chika at panay gawa ng ikakasira ng dalawa. Buti na lang mga boss sa network, number one supporters din sa pag-amin. Samantala, talamak ngayon ang mga bashers ni Kimi. Unexpected, unexpected ang kanilang sinasabi. Pati ang naging outfit sa naging fun run, big deal sa kanila. Kesyo nakakahiya ang suot, napakaiksi ang damit. Ayan tuloy, nainis na ang fans. Ayon sa kanila. Saan ka ba makakita ng fun run na hindi ganoon ang suot o outfit? Kung hindi afford ang tig five thousand na running short, manahimik na lang. Safe na safe po ang suot. Hindi ipapahamak ni Kimi ang sarili niya kung alam nito na hindi pwede ang ganong kaiksi. Ang daming runners ang nagsusuot ng ganon sa iba't ibang bansa, pati dito sa Pilipinas. Hindi ba sila aware o sadyang gumagawa lang ng ingay? Palibhasa, umamin na yung dalawa sa public. Kaya ayan sila, bibida na naman para mapag-usapan. Lahat na lang ng mga patungkol sa KimPau ay gagawa at gagawa sila ng eksena. Kahit ang mga walang katuturan, hahanap pa rin sila ng butas. Anong sa inyo?